Ito po mga kalingap at uh, dikit-dikit po talaga yung mga bahay po dito. Ito, walang nakatira dito, no? Wala nang nakatira po dyan mga kalingap. At uh, magkakadikit lang po yung mga bahay dito. Yan. Kaya uh, kung napapansin nyo mga, mga, mga kalingap, halos sa uh, sila-sila po yung mga nakakasama natin. Kasi po iba po kasi dito mga kalingap, ah, hindi po sila nakakapagsalita ng Tagalog, kaya meron po tayong interpreter. At uh, sinasamahan po nila tayo palagi sa mga pinupuntahan natin. At uh, halos lahat naman po dito mga kalingap ay magkakamag-anak. Yan po mga kalingap po. Hindi naman po natin sila mabibigyan lahat. Pero malay po natin mga kalingap ng mga susunod na mga araw. Uh, makabalik muli po tayo dito sa lugar po nila. Lalong-lalo na po kay nanay na karapat dapat po talaga mapabutan ng tulong. Kita naman po natin yung kalagayan ni nanay. Dinadaingan niya po yung kanyang ulo, ang kanyang sikmura, at ang mga kasukasuan. At, yun lang po yung uh, pinaka ano po talaga dito mga kalingap, pinaka maka, pinaka kahabag na kalagayan ng isang senior citizen. At uh, malay po natin mga kalingap at uh, makabalik po ulit tayo sa bahay po nila nanay. Ito po mga kalingap at uh, pupuntahan po ulit natin yung isa pa na inilapit sa atin ng ating uh, kaibigan na walang sawang sumusuporta po sa atin mga kalingap. Hanggang sa pag-akyat po natin dito sa kabundukan, siya po nag-alalay sa atin. Hanggang sa ngayon, hanggang sa pagdidistribute po ng mga bigas, kasakasama pa rin po natin mga kalingap. Puntahan po natin ang kanyang uh, nilapit. Yan po yung kanyang bahay mga kalingap. Yan. So mga karapat, dapat po talaga sila mapabutan ng tulong pagmamahal. Hindi lang po dito, meron pa po doon. Yan.
Kusuk kiri kumno iyo. Kamu punya
Yun po mga kalingap at uh,
Pasok tayo, sir.
pasok po tayo dito mga kalingap sa kanilang tahanan. Yan.
Pasensya na po kasi
Hmm.
Belet.
Yun. Dito po tayo sa kanilang tahanan. Yan. Nakikituloy na ako sa bahay nyo ha.
Sige po.
Yan. Dito tayo. Dito po siguro tayo. Uh, maliwanag.
Kurang yun yun. Satu yun.
Yan.
Iya,
Bali, magkapatid kayo, no?
Mm, kapatid ko.
Oo.
Hmm.
Tapos bayaw ko siya.
Siya ba mo? Siya, may dala, may dala kaming bias para sa inyo. Pagpasensya nyo na yan, ha?
Oh,
Salamat po.
Ah.
salamat.
At, uh, sana makabalik pa ulit ako dito sa bahay niyo. Siguro, mas, parang hindi na kayo mag-asawa. Ba't magkalayo kayo? Pambira. <laughs> So, ilan na anak niyo?
Isa po.
Belum ada bangku ya, kuno?
Isa. Hmm.
Lalaki.
Ano pangalan mo?
Laba gusura mbak lu pe surang ngeli.
Kyrie po.
Kyrie. Ikaw, May.
May.
Sino mas matanda sa inyo yung dalawa?
Yeah.
Ah, kuya mo siya. Ikaw, bunso? Hindi.
Hindi.
Ah,
Yung kapatid ko nga lalaki kanina.
Pangatlo ako.
Oh.
ah yung isa.
Mm, yun ang pinakabunso namin.
Hmm, yun ang...
Dito ka, sir, dyan sila.
Ah, sige. Dito kayo.
Mm, surong giyay, ito yung kamu luy, sapek yun.
Hmm. Yan.
Ako, diri ko. Ay, si Make.
Yan. Ilan taon na kayo mag-asawa?
Ano po? Tatlong
Tatlong taon na.
Nga.
tatlong taon po.
Tatlong taon na kayo mag-asawa.
Ugma, tul ugma.
Hmm. Ba't na, na di, disagree yata? Bakit? <laughs> Yan. Bali, ilan taon na yung anak niyo ngayon?
Magdalawa po ngayong
Magdalawa na.
Ten.
February ten.
Lun
February to na ba?
Opo.
Lunes, Monday.
Lunes. February. Sabi nila ang February daw yung pinakakumpletong buwan. Naniniwala ba kayo ron?
Hindi. <laughs>
Kasi di ba sabi nila pag February daw kulang-kulang.
Hmm.
Di ba? Pero para sa akin, ang February yun ang pinakakumpleto na buwan sa lahat ng buwan. Alam niyo kung bakit? Hindi. Kasi sa loob ng isang buwan, ilang linggo? Di ba apat? Sa isang linggo, ilang araw? Pito.
Ito.
Oh. Ngayon, seven times four, twenty-eight. Yun ang pinakakumpletong buwan. Dahil kumpleto sa araw, kumpleto sa linggo. Kaya ang, ang buwan ng February ng kumpleto kasi February din ako ay nilalaban ko yon. <laughs> Peace tayo dyan mga kalingap. Uh, yun talaga pinakakumpletong buwan ng February. Walang labis, walang kulang. Ay, saan yung anak niya?
Doon po.
Ay, naglalaro.
Mm.
Tatlong taon, apat. Ay, tatlong taon, no?
Tatlo.
Magdalawa. Oh.
Tatlo.
Tat
Tatlong taon, yung anak niya. So, kakulitan yan.
Eh, magdalawang ano taon siya ngayong February ten.
Monday.
Magdadalawang taon siya ngayon. Uh, kakulitan niya yun pag mga ganyang mga edad.
Nga po.
Mm.
Anong pangunahing hanap buhay niyo?
Ano, farm lang po.
Nang ano.
Um,
Magtatanim.
Nagtatanim ng mais.
Nga, ah, ano, mais, kamote.
hmm, hmm.
Pero nakakasapat naman.
Mm. Minsan po kasi hindi, hindi sapat yung kinikita namin.
Uh, kasi ano naman yung pagtatanim, di ba? Hindi man lagi.
Oh, hindi.
Mm.
Minsan makapagtanim ka ngayon, tapos ang magantay ka kung kailan aanihin.
Mm.
So hindi siya.
Apat na buwan bago mo ano
Mm. So yung bakanteng buwan na yon, ano pa yung pwede niyong pinagkakitaan? Halimbawa,
ano, mag sideline lang sa
bahala na kung ano na lang meron.
mm.
Ah. So mahirap din mga kalingap yung ano, walang permanenteng uh, trabaho. Isa po yan sa mga uh, nagiging problema.
Ito, ito, kamang.
Ito, ito yung anak niyo.
Oo.
Oh, si Simer Bright.
Yan pala yung kanilang uh, chikiting.
Hmm, pamangkin ko.
Yan. Ang pogi oh. Mabait ka na. Kasi February ka.
<laughs> Matapang yan.
February, mababait ang mga February, tsaka matalino yan. Na. Ito po mga kalingap yung bahay po nila. Walang pusa rito.
Wala.
Wala po.
Wala. Ah.
<laughs>
Kasi napuntahan ko kanina eh.
May pusa.
May pusa gustong magpaluto.
<laughs> Naglilim po ko lang.
Ah, ayaw umalis sa ano, sa kalan.
Pati.
Maginiginaw siguro kasi may baga pa yun mga kalingap yung kalan kanina. Kaya tinanong ko kung may pusa rin dyan sa kalan nila.
Sa blonde, teka.
Yan.
Ah, wala. Malinis po, wala silang nalagang pusa rito. Sa kabila kulay puti, akala ko kung ano yung kulay puti kanina. Nung tumayo ako, kita ko ay pusa pala. <laughs> Ito po mga kalingap pa. Tsaka, hindi kayo, gumagawa rin ba kayo ng mga stick?
Opo.
Hmm. Kasi dito, halos lahat na napupuntahan ko talaga, ayun, yun ang pangunahing pangkabuhayan
Stick. Lahat dito. Stick.
ng stick talaga. Bali, ilan taon kayo nung nag-asawa kayo nun?
Pilitan.
Ilan edad din mo nun?
Ano, twenty po ako.
nineteen ko.
Ah, twenty tsaka nineteen. Ah, okay lang na sa tamang edad na yon. Kasi yung iba kasi na ano,
Minor pa.
oh, mga minor pa. Ay, may napuntahan ako noon na nagulat nga ako, akala ko uh, kapatid niya, yun pala anak niya, yung alaga niya. So, okay po yan at uh, na, nasa tamang edad kayo na nag-asawa. Hmm. Tahimik si Totoy oh. Sarap! <laughs> Kaliwat kanan pa mga kalingap. <laughs> Saan ka pa? <laughs> Hmm.
Then follow din.
Ah, ayos naman, ayos naman ito bahay po nila mga kalingap po.
Tignan mo.
Hmm.
Kalat pa dyan.
Mga bahay po nila mga kalingap. So, mga, eh, yun nga lang mga kalingap yung ano, butas-butas kailangan po talaga na ano, yung maayos kasi nga po.
Butas-butas na. <laughs> Kailangan nang ayusin.
Kaya ko pa di gumlem kang pag.
Tsaka itong ano po nila yung tubigan, yung ano yan, yung parang lababo kumbaga sa atin.
Eh. Lai ko kalau ko main
Hindi kayo ma-shoot dyan.
Hindi.
Matibay naman na.
Um,
Hindi na, di bali pagka nahulog ko naman dyan, pababa. <laughs> Hindi yan pataas. <laughs>
Kaya ko pula rin niya pa ako.
Diba, ayos naman po dito sa kanila mga kalingap. At uh, halos lahat po ng mga dingding po nila dito mga kalingap, gawa po din po sa mga kawayan. Kasi sa dami rin po ng kawayan dito sa kanila.
Bakit ko mula.
Saka yung bubong din po nila dito mga kalingap, uh, gawa rin po sa kawayan. Na pinag, pinagpatong na kawayan. Yan.
kahit walang sin.
Oh, kahit walang sim yan na uh, malamig. Kaya di naman tumutulo yan.
<laughs> Hindi.
Ah. Ayos mga kalingap, dito lang po talaga ako nakakita ng ganitong bubong. Kanina isang bahay yung nakita natin, tapos sa kanila naman dito sa kanilang uh, kusina.
Oh, sa email.
Ayos po dito mga kalingap. Um, may armalite pa sila dito mga kalingap po.
Armalite.
Uh, ano huli ng bala yan?
Oo. Linggan.
Oh. Paano nilalagyan ng hangin yan?
Ano, lagyan mo ng flying tiger tapos i ano mo dito yung juling.
Dito yung Jolene.
Oo.
Sulan itu ini resep.
Eh, walang hangin to.
Wala.
Wala.
Itong spray.
Ah, parang ano siya, parang alcohol.
Hmm.
Tiger yan. Yung al- alcohol man yan.
Alcohol to. Hmm. Ayos mga kalingap yung ng ano nila. Yung kanilang uh, pang ano ng mga hayop.
Hmm. Panghunting.
Pang hunting ng hayop dito mga kalingap.
Ini.
Sige po mga kalingap at uh, siguro hanggang dito lang po muna ating vlog ngayon. At uh, ingat po tayo lagi and God bless. Ay mga kalingap, pag-supportan po natin sila Kuya Val Santos Matubang, atin na vlog, Kalingap Rab, at ang buong team Kalingap.
Bye-bye. Bye-bye semua. Bye-bye say. Bye-bye say.
Siyempre po ang iyong abang lingkod, Kalingap Turak. At uh, ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po mga kalingap.
Nggak main. Dapat udah makan mati kalau gue.
Eh, hindi, tupan.
<laughs> Salamat po.
Okay po.
Anong totoong pangalan mo, sir?
Ang, ang totoong pangalan ko ay uh, Mister Fuentes.
Yeah, follow you ko nih.
Paki-follow na lang niyo ako sa, ano, sa aking uh, YouTube channel tsaka yung uh, sa Facebook, uh, Kalingap Turak.